Hello guys, maluto tayo ng meatball na San Marino. Ito yun ay patatas. Ayan na yung, ayan, ito. Sunod natin is yung carrots. Ayan. Lagay na natin yung bawang na lima at saka sibuyas. Ayan. At syempre, di mawawala ang ating San Marino flavor. At syempre, di mawawala ang 2 pieces na egg. Ayan. Haluin natin. Ayan.
Naman ka namin.
Lalagyan na natin siya ng kaunting paminta.
Hindi na, Dad. Okay lang.
Sige na.
Tapos, iodized na asin.
Ginawa ni Annalyn to for you.
It's okay, it's okay.
One marshmallow won't harm your body. Come on.
Ayan. Gamit tayo ng oyster sauce. 1 sachet.
Sige na.
Kamusta, Zoe?
Haluin na natin.
I'm so happy na kasama ko kayo.
Lagyan na natin yung 1 cup of cornstarch para lumapot ang ating meatballs.
Sana maging masaya at hindi na kami mag-away ni Zoe.
Ayan. Haluin natin.
I wish for my children to all
Ayan. Okay na ang ating meatballs. Babalutin na natin yung breaded. Ito. Ano? Lagyan na natin ito. Breaded. Ayan. Ayan na. Breadcrumb. Ayan, dahil may bread na natin, balutin na natin siya ng bilog.
O, diba? Ganito lang gawin kadali yung San Marino patatas carrots natin. Gawing meatballs. Ayan. I-try na natin prituhin ang ating meatball. Ayan. Ayan. Lagay na natin yung meatball. Ayan. Diba? Ganyan lang kadali natin lutuin ang ating meatball. Ayan. Ganyan ang pagluluto ng meatballs. Mahina lang apoy ang pagluto niyan para maluto natin. Ayan, di ba? Pwede yan gawin natin ng San Marino, carrots, patatas. Ayan, luto na po ang ating San Marino meatballs with patatas. Ayan, o diba? Sa mahinang apoy, makakaluto ka na. Ayan, pwede na natin hanguin at gawa na tayo ng sawsawan natin. Yum, yum, yum. Ball. Ilagay na natin siya sa malinis na plato. Gagawa na tayo ng pinakamasarap na sawsawan kasi naluto na natin ang ating meatball with San Marino. Ayan. Sabi ko naman siya. Ayan, dahil luto na ang ating meatball with San Marino at carrots patatas. Tikman na natin. Ayan, dahil natapos na tayo, ilalagay natin to sa ref para every morning meron tayong breakfast na ginawa. Pwede ito sa mga chikiting, lalo na pag kasi may gulay siya. Ito na yan, yung niluto natin na meatball with San Marino. Ngayon, gagawa tayo ng sausawan. Ayan, suka, Tapos, may ginayat ako bawang. Tapos, sibuyas. At sili. Ayan. Tapos, lagyan natin ng suka. O, diba? Ayan. Okay na yung sausawan natin ng sili na may suka. O, diba? Yan, okay na yung ating sausawan. Suka, katumbas ng ating San Marino with patatas carrots na meatball.